Ren Ren. Ren Ren. Ren. Hi! <laughs> Hi!
Bakit dito ang t-shirt?
Bali dalawa daw dalhin, Pang. Eh, hindi ka nagdala daw ah. Black daw nilagay dyan. Ayaw ni Ren. Kaya yung iwan sa ano, yun ang ginamit ni Ren. Basta ba dali, bali, dalawa daw ka t-shirt ang dalhin.
Hawak mo na lang.
Hello, baby Rin.
Uy.
Uy, uy, uy. Hi, baby Ren. Bakit umulan ba, Pang? Pang? Umulan? Umulan?
Oo.
Oh.
Ano sa'yo?
Why you buying this one?
Basta dalawang t-shirt daw dalhin sa Monday kasi wala daw dala si Rain.
Sit down, sit down, sit down. Kaya ang dungis.
Hindi basa yung t-shirt niya, Pang? Bago yan?
Sa
O, di palit. Oh. You give Papa. Pang.
Naughty boy. He run away, Papa. He run away. He played to me.
You dance?
Papa, nabasa ko. Oh, nabasa ko.
Ay, ganun na dala niya, Pang.
Papa.
Pang, sa bahay yan galing. Oh, kasi yan gusto niya.
No.
Biki, basa, oh, basa.
Tanggal damit kay magkayayay pag hindi magtanggal.
Eh. Ay, kunin mo yung star niya. Mawala na naman.
Where is your star?
Oh, sa juice.
Sa juice ang star. Okay. Ilagay natin dito sa cellphone. Si Papa na, lagay dyan sa ano, Pang. Ikaw na magdikit maya. Kay gigutom na kay dala, Pang, pagkaon ako.
Wala akong pandesal.
Ang gutom ko na. Walay juice, Pang?
Ay, gunitan mo ba yun?
Dalawa yan?
Isa lang.
Ah, dalawa.
Mama, meron juice ko. Meron juice ko sa bag. Meron na. Meron na, Papa. Meron Na.
Okay, mabala na.
Bawal?
Oh, sit down na, sit down. Sit down. Wa man kayo nagbasa-basa. Okay na. Ah,
Dikit lang din ang kaon ko.
Basa.
Diyan ba, arang mauga.
Wala na, di na mo dikit.
Be,
Nunagit. Nabasa.
Nasa pocket pang. Pocket ng bag niya.
Oh.